Mayong adlaw kanatong tanan, may adlaw usab sa mga kaisuun ng OFW. asaman kamu karon karun hiabtan nining atong video. Unta na ka mo sa mga panglawas. Mga yung uh, pagpanikaisikay, paningkamot, alang sa atong uh, kaugmaon. O sa kinika video reaction lamang sa mga padayon nga nagpanghitabo diya sa Pilipinas. Mga national issue, may kinalaman sa present government o sa previous government. So, when you say previous government, bahin sa mga Duterte o yung mga present government karon bahin sa mga Marcos uh, government. Nakita na to ang sumubaybayan na to ang previous government kundi um, ayaw ang pagpadagan sa Pilipinas na himutang uh, kabahin sa um, malamboon nahimutang uh, respondent sa mga pagdaig sa tibuok kalibutan sa maayong pagdumala ni Duterte. Busa karon, bali ang naitabu na. Nakita na to nga gikan sa maayong pagpadagan ni Duterte karon nahimo ng dili maayo ang pagpadagan sa mga Marcos. Mahimong isa ka sa mga nabudol sa kadaghan sa nabudol gilaliman ka ng 31 million or more nga mibutar sa iya ha karon tanaw na to ang atong gobyerno kung giunsa nila pagpamalakad wa nay klaro kung do na may klaro diha ang usara nga kiklaro nila ang dauto ang mga Duterte para di na makabalik sa panggobyerno nakita nato sa mga hearing di sa kongreso di sa senado lahat na halos connected para madaot ang uh, dungog sa mga Duterte. Pisan pa ang mga connected sa Duterte. Gusto nila tanan pa investigahan. gikan kan kang uh, dating Spokesperson Roque, PNP Chief Bato de la Rosa, mga kinsa pa na kabahin uh, sa previous government ni Duterte. Gusto nila nga maipit para nga ang tudlo sa pangapagbasol didto kang dating pangulong Rodrigo Duterte. Mona atong usang ang gikasubo nga karon naghimo gyud reaction nga video aron lang nga, mapadangat usab. Basi na lang sa gamay nga pamaagi makahimo ta og uh, pagbutyag sa pipila ka mga tao na maabot nining maong video. Nga, nata nakauyon nining kasal po yung gobyerno karon dili tungod kay anti government ta dili nakita nato ang ilang kapalpakan nakita nato ang ilang gipanghimo nga dili na para sa katawhan kung dili para na lamang sa pipila ka mga oligark o pila ka mga uh, mayayaman diha sa atong nasod labi na sa mga politiko nga naggunit og katungdanan sa uh, Pilipinas karon uh, bilang uh, Pilipino subo palandungon nga ing ang at nagapanghitabo karon sa Pilipinas pusa panahon na karon sa social media nga uh, magpadayag ta sa atong mga tingog mahimong ang akong tingog ang imong tingog kusog sa tib, kinatibuk-an og sa kinabag-an base na lang makahimo ta og kausaban mao nang akong katuyuan nga nag himutan ini atong mamani man atong outlet na magpadayag ta sa atong mga matud pa nga mga yango mga discontentment comment mga komentaryo opinion padayon na to nga dipinsahan ang atong uh, ang kaayuhan sa Pilipinas dili tungod kay uh, donatay politiko nga gidapigan kundi dili tungod kay nagtuuta nga kung do na may angayan na uh, uh, mamuno o mag uh, mahimong leader sa atong nasod kanang ang tumong niya para sa kayuhan sa kinabag-an ug dili lang sa usa ka o pipila ka mga katawhan nga uh, mga dato na mga oligark na unta madunggan ninyo uh, o mabatian ninyo nga kinahanglan nato pag uh, uh, dipinsahan dili lang ang atong uh, vice presidente kundi dili ang mga tao na nagtuotang na naghimog kayuhan para sa Pilipinas.